Okay. So, magdi-deliver tayo ngayon. Uli. Mag-isa lang ako, so sana makarami ako ng delivery. Andito na ako kagad. Papunta ako eh, bigla na meron 20 stops tong makukuha ko. 20 stops. So marami tong delivery. One trip lang kaso 20 stop. Pero 51.71 ang babayad sa akin. So dito, punta tayo sa number 3. Siguro. So confirm arrival. Yan, confirm mo lang. Select yung parking spot. Number 3 yan. So wala yung kid ko ngayon dito. Save. So December 11 ngayon. Pwede nga magsama pa ng animal, oh. O sa biyahe ng driver tsaka yung ano, may kasama rin siyang asawa niya siguro. So pwede ka magdala ng animal, no, sa delivery, pero wag mong isasama yung pinamili, yung mga grocery sa animal. Wag mo siyang isasama doon para hindi makontaminate ng hair. Sabi doon sa Spark platform, may rules doon na wag mo isasama. So busy ata ngayon. Busy. Nakita ko sa map 20, 2 o'clock busy ngayon dito sa store na to. So December 11 ngayon. Oops, na-trip canceled ako. Na-cancel ako, sabi trip canceled. This was due to a recent change to the trip. So your metrics won't be affected and you'll still get partial earnings. So kikita pa rin ako dyan, siguro may bayad na $2. Kasi one pick up na yung isang pagpunta ko pa lang dito, one trip na yon, one drop off na yon yung pagpunta ko dito. Ayan, back to home tayo. Ayan yung aso. Paamoy-amoy pa yung aso. Nakakamoy ng pagkain. So alis muna tayo dito. Na-cancel tayo. Alis muna tayo dito sa pick up. Punta muna tayo sa parking lot. Okay, get ready to shop daw. So magsishop ako. Eh, tinanggap ko daw ng offer na to. Magsha-shopping ako sa loob ng store.
Ayan, hindi ko lang nabasa kung magkano yun. Pero malapit lang eh. Oh, so ito ang kikitain ko dito. Isang pick up, isang drop off. $16.14. So 2 stop. 1.2 miles. 3 minutes. Start trip. So pupunta ko dyan. Ako magsha-shop. Pupunta muna ako sa parking lot para mag-shopping, tapos i-deliver ko sa customer. So masaya rin kung mahilig ka mag-shopping, shopping ka. So dapat magaling ka mamili ng mga ano. Pipili mo daw yung magagandang magagandang gulay katulad ng tomatoes, tapos yung expiry date, kailan titignan mo yung hindi pa expire. Para namimili ka rin para sa sarili mo. Gusto mo yung fresh, di ba? Saka hindi expire. Yung mga dilata dapat hindi napipipi. So may mga tip naman dito. Sabi shopping tips, kailangan pwede mo message yung customers sa app, tapos yung check mo yung expiration date, tapos yung cold items, dapat hiwalay mo sa may init na items. Pwede ka na mag-ask ng help doon pag di mo makita. Tapos preview your shopping list, ito. So yan yung in-order ni customer. So yan ang in-order ni customer. Hershey's milk chocolates. Yan. Yan ang mga in-order niya. Macaron. Ako, marami ata ah. At tama lang. May vegetable. Ah, shopping na tayo. Oh, ito. Pipindutin ko ito mamaya. Start shopping. Ayan, shopping na tayo. Shopping, shopping lang. Kikita na. Ganun lang yan. O, tayo ng cart. So yan, nakalagay dyan. Katulad na ito. Lettuce. Aisle A1. A1 daw. Section 8. Modular 9. Yan yung price niya, 172, tas yung UPC number. Isa lang. So, madali lang kasi meron naman ano, tuturo niya na ng app kung saan banda. A1. Ito A1. Yan, A1.
A1, section 8, 4, 5, 6, 7, 8. Yun, 8. A1, 8. Yan. Modular 9. Yun, modular 9, 172. So, ito. 172. Tapos, scan barcode. Sunod. Ayan, ice cream. A2, 10, 11. 10, 11. Ayan. 10. 10, 11. So, 11. Ito. Ito, 11. So, ang price niya, 267, parehas nung nandun. So, continue na tayo para mabilis. Tulad na ito, isang to. Kailangan huwag ka magkakamali. Ito, nag-iisa na lang. Kaya mo kailangan mabilis ka, oh. Wala na, wala nang laman. Buti nakuha ko. Empty na siya. Kaya mabilis ka. Dahil kung hindi, makikipag-chat ka pa sa customer, tatagal. Para sa substitute. Scan barcode. Ini-scan para malaman kung tama yung nakuha mo. Kasi kung mali yung nadampot mo, sasabihin niyang iba yan. So, tama. Doon naman tayo sa susunod. Bukod doon, pwede mo check yung ano, yung UPC number. Tapos yung price niya, kung magmama parehas. Kasi ito, magkapareho. Ito pala maliit, 154, 324. Para mabilis ka. So, kukunin mo yung tamang price. Makikita mo na rin dito. Ayan, oh, price niya. 76, yung isa kanina 324. Ito naman bagot 764. So, saan tayo? A16 14 11. A16 14. Okay na, mabilis. Para ano, eh sa sayang oras. A16 A16. So sabi niya A16 tas 14.
14-1. 14-1. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, 1. So ito, 14-1. Tingnan mo expiry date. 2025. 762. Tama, parehas ng presyo, 762. Scan barcode. Okay, tama. Sa isa naman tayo. Ayan. Marami rin nagsha-shopping dito. 1, 8. Ito. Ito, 8. Brownies. So, ito. Paano mo malalaman? Nakatingin sila sa cellphone. Di ba pag mamimili tayo, may listahan sa papel. Pero yung mga nagsha-shopping, may cellphone ang tinitignan nila. So, magkano ang price? 268. Price nito 268. So, ito na yun. Scan yung barcode para malaman kung tama. So, sasabihin naman ng app kung mali. 17, 7, 12, 7, ito 7, 12. 12. Sana yung mga nagsha-shopping, oh. Yun. Ano ba? 22 to 22. Meron silang taga-shopping, ewan ko. Siguro kulang ng tao. 0. Ayun, 0. So, ito. Empty. So, tinawag ko yung associate kasi sabi rin ng app, may mangingi ng tulong. So, sabi ko, pinascan ko kung meron. Baka meron sa backroom, hindi pa na-stock. Sabi, meron pa daw 8. So, tinignan ng associate sa backroom.
Kung nandun. So sabi niya, minsan mali daw. Eh, subukan natin. Tignan niya muna sa back room. Siguro hindi pa na-stock na ubos. Meron pang 8 eh. Antayin natin siya. So ganun kapag wala, empty yung ano, yung isang aisle o modular, tanong mo muna sa associate kasi kaya nilang tingnan. I-scan lang nila. So wala. So lalagay ko can't find an item. Suggestion, substitution. Ito na lang. Sinasuggest niya yung Philadelphia. So merong ano, substitution. Saan banda yan? 398 ang price. So para mabilis, tingnan mo na yung price nito, 398 oh. Yan. Kunin mo na agad. Tapos check mo yung expiry date, scan na natin barcode para sabihin kung mali o hindi. So okay yung substitution, nakuha ko na. Susunod naman tayo. Always scan the barcode. Kasi kung hindi, baka mali-mali yung nakukuha mo. So ito yung mga nagsha-shopping sa kanila. Oh, yan oh. Marami naman sila. Ewan ko ba't ako pinag-shopping. Yan pa. Yan. Sila yung nagsha-shopping kasi pipick upin na lang namin. A39 na yon, A39. Susunod. Yan. Tapos 300. Minsan magpapabalik-balik ka rin eh. Ayan, strawberry. Pumunta ako sa pharmacy, kinuha ko to. Ito. Mouthwash. Tas strawberry na naman. Nandun na nga ako eh. Minsan tama naman yung pagkakasunod-sunod. Minsan mali eh. Strawberry, kailangan ko strawberry yun. Strawberry. Ito naman, diskarte dito. Yan, kikiluhin mo yung banana. Sabi 134. Susulat mo, lagyan mo ng point. Kasi kung di mo nila lagyan ng point, hindi matatapos. Kasi magiging 134 pounds. So, dapat lagyan mo point para 1.34 pounds. Yes. Yes. Continue. So, sa ano naman, i-scan mo yung ano, yung check out doon, may barcode. Tapos may pupuntang associate. Kaya papakita mo to.
Wala namang associate dito pag papakitaan ko. Ano na? Eh! Nalimutan ko pang ibag kanina. So nalimutan ko pang ibag kanina. So yun na. Ito na yung pinamili ko. Wala ka namang babayaran. Walmart na magbabayad. So ano na siya. Nalimutan ko pang ibag kanina. Tapos ilagay mo na siya rito. Kailangan. Tapos ang suggestion ko, yung bread ingatan nyo. Kasi kailangan to hindi napitpit. Kaya hanggat maaari, hiwalay. Sabit mo. Tignan mo yung cart kung wala nang laman talaga, mamaya may maiwan. So yan na siya. At huwag ka magkakamali na i-drop. Ang dami kayong ganun nagkakamali. Ko ayoko magkamali ng pag ano, hulog. Yung paghatid sa customer, dapat huwag ka magkakamali. Yan, di-deliver natin. So ilang ano rin tayo ah. Isang oras din ako namili. So andito na tayo sa location. Yung banda doon. Ayan, iba na kulay ng ano, fall na kasi. Ayan, nagbabagsakan na yung ano, magbabago muna yung kulay ng leaves, tapos
Turn right onto North Montgomery Place, then your destination will be on the right.
ano na, magbabago muna yung kulay ng mga leaves, tapos magbabagsakan na yung ano, mga leaves na yan. Fall na kasi. Dito sa Amerika, oh. Walang tambay-tambay dito. Hindi tulad sa Pinas. Lahat nagtatrabaho dito. Dito. Picturean natin. Yun. Pinicturean ko na. Oh, so yung ano, yung kinita ko pala dyan, 25.25. So dapat ang ano lang niya, $18.47 yung nag-shopping ako tapos dineliver ko. Kaso may tip na confirm na siya, $6.78. Ayun. May tip siya ngayon, kaya total 25.25 yung delivery ko na yon. Isang oras din eh. So $25.25. Isang delivery pa tayo siguro. So nag-isang delivery na lang ako. Ngayon, isang trip na lang. Uwi na ako ngayon. Ay ang kinita ko sa isang delivery na yun, 25, 25. So ito ang explanation. So Kasi kanina, nag-deliver ko, na-cancel yung isa ko, isang delivery. Nandun na ako sa location, sa pickup center, na-cancel. So, ang bayad yun, $2.33. Kinancel nila eh. So, maganda pa rin standing ko kasi sila yung nag-cancel. Tapos yung deliver ko kanina, $16.14. Yun yung ako yung nag-shopping. Tapos meron siyang tip. Ang tip niya ay $6.78. So, ang total, $25.25. Yun lang. Bye-bye. So, every time na nag-cancel yung Walmart ng trip mo, babayaran ka pa rin.